Hindi pa man nakakapasok ang bagyong Butchoy sa bansa, kabi-kabilang disgrasya na sa dagat ang naganap sa magdamag. Isa rito ang barkong lumubog sa Palawan kung saan 5 ang patay. Marlene Alcaide, ikwento mo.
Nakayapak na lang ang pitong mangisdang ito nang dumating sa Pier 2 sa Maynila kanina. Lumubog ang bangka nilang Princess Rosaline alas 3 na madaling araw kanina dahil sa lakas ng hangin at alon sa may bandang Rosario at sa Sangley, Cavite.
Pagka gising namin, medyo tubig, marami na. Kaya di na kayang talagang limasan dahil kada limas, eh, sumasampay.
Kasi mas lalo kalulubog pag mabigat na yung dala mo sa katawan eh.
Pantapal hindi pa mabigat.
Minsan nagbibrief na lang nga kami. Yung umakyat kami sa barko, wala na kami kwan, damit.
Mahigit 3 oras din daw silang nagpalutang-lutang sa dagat nang madaanan sila ng MV Ocean Prosperity.
Eh, ewan ko bakit ganito nangyari sa amin. Tapos ganito, tinitingnan ko lang yung kasama ko, magsabay-sabay na lang tayo para hindi tayo maghiwalay.
Pero maswerte pa ang mga mangisdang ito. Sa El Nido, Palawan, 5 ang patay ng madisgrasyang MV Josille 2 pasado alas 11 kagabi. Nasagip naman ang mahigit 50 pang sakay nito. Sa inisyal na investigasyon ng Coast Guard, galing Liminangcong sa Palawan ang barko at papunta sanang El Nido nang sumadsad ang ilalim nito dahilan para tumagilid ang sasakyan. 16 naman na insidente ng paglubog ng bangka sa General Santos at sa Sarangani Province nitong nakalipas na magdamag dahil sa sama ng panahon at lakas ng alon. Sa ngayon, 49 na ang narescue sa Gensan, 9 ang nawawala at 1 ang patay. Habang sa Sarangani Province naman, 30 ang narescue at 3 pa ang hinahanap. Bukas, posibleng pumasok sa bansa ang bagyong Butchoy. Dahil sa sunod-sunod na insidente ng disgrasya sa dagat, ipagbabawal na ng Coast Guard ang paglayag ng kahit anong sasakyang pandagat kapag nakataas ang signal number 1 sa mga ruta nito. Posibleng tanggalan ng prangkisa ang mga susuway. Marlene Alcaide, News 5.